Dito na kami mahapunan.
Overnight ba ito?
Mag-overnight tayo dito. Bala magalit si nanay kami.
Baka mapalo ako sa puwet niyan.
Ay, napapagod na ako.
Wala pang kalahating araw, pagod na agad.
Napagod. Pagod kaya, ang daming trabaho. Nasaan ko nga ito? Ay, basta. Hello! Naka-live ba tayo? Hello, Madam People. Good afternoon sa inyo lahat. O, baka gusto niyo maligo. Ang daming tubig dito. Punta na kayo dito sa San Miguel, Bulacan. Ano ba yun? Brush and guys. Brush ko daw. Thank you, Tere.
Nako, nandun pala yung ano, brush doon.
Ta.
Nandun.
Hindi, dito. May brush na ko dito.
Ang linaw po ng tubig dito.
Pwede inumin ba?
Pwede rin pag ano, pag wala ng iba.
Pag wala na iba. <laughs> Pag uhaw na uhaw na kayo. Pwede mag... Uy, pwede kaya, Pikay. Pwede mag...
Pwede pong uminom dito, sabay ganon.
Hindi.
Pag kaya nyo lang, pag kaya lang naman natin.
Hindi. Magkutkot ka ng ano dito, yung...
Sa ilalim, maghukay ng malalim.
Oo, dyan, sa gilid. O, maghukay. Tapos, pwede inumin na yan. Nakasala na yan.
Uh, pa, malinis na yon.
Mm-mm. Kasi ganun ang ginagawa nila dito pag tag-init. Siguro sa atin yung... May makita naman yung budungan na nagalabas ng mga. Kasi wala na siyang sweldo.
Bilis sumabat.
Ayan. Ay nako, ay nako, ay nako, itong kaibigan kong ito talaga. Napakalikot. Ay nako, napakakulit. Nako, sinabing madulas kaya yan dyan. Ayan, sige. Pag inanod ka dyan, ay nako, bahala ka sa buhay mo talaga. Hindi, hindi talaga kita matulungan. Sige. Ay nako, bahala ka sa buhay mo. Akala mo, may hawak akong phone, kaya bahala ka sa buhay mo talaga. <laughs> Pasaway ka. Ay nako. Sa, ano ba plano mo sa buhay? Ano ba plano mo sa buhay? Ay nako. Ah, wow, tingnan nyo naman mga kaibigan. Oh, ang sexy niya, oh. <laughs> Ang sexy niya. Sige. Ay, nako, ay nako. Ay, nako, nininervyos ako sa ginagawa mo. Madulas kasi yan. Ay, nako. Tara na, anong petsa na? Ay, nako talaga. Ang tigas ng ulo talaga. Bina, ay, nako, tingnan mo, binabay, bumabaybay ka dyan sa ano, madulas kasi. Ay, nako, pasaway talaga itong ano. Ay, pasaway talaga itong tao na ito.
Ayaw ko na, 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 ayaw ko na.
Walang hiya. <laughs> Pasaway ka. Ako yung nininervyos sa ginagawa mo eh. Gabi na nga eh.
<laughs> Bangkay ng tao po.
Dalawa, dalawa.
<laughs>
Dala-dalawa yan.
Pasaway ka.
Ang galing. Pag magandang namimingwit, makuha, marami nakukuha.
Sure. Yan. Yan.
Dati-dati, tag-iisa kami.
Ng ano, pamingwit.
Oh, ito, oh, nandito. Oh.
Yan, o, giiwan namin. <laughs>
Dala- dalawa yun eh. Natatakot naman ako, hindi ko alam kung paano tanggalin.
Ah,
Ayan. Kaliit.
wow.
Gusto ko malaki, large. Wala bang ma- parang tsinelas kalaki?
Baka naubos mo naman na.
Hindi. Nandun sa ano gitna. Mamaya pupunta ko sa gitna.
Hmm.
O doon, oh, naglanguyan doon, oh. Doon, no, sa may dahon.